Nasa linya ho naman ngayon si Camille Gianan, ang supervising officer po ng Public Information Office po ng lalawigan ng Catanduanes.
Magandang umaga po, Miss Camille.
Magandang umaga po.
Good morning po. Miss Camille, kamusta na po ang sitwasyon po ng ating panahon dyan po sa Catanduanes sa ngayon?
Ayan po, ngayon po sa sitwasyon ng panahon sa Catanduanes po, wala na po kaming typhoon signal effective kahapon ng alas 5. Generally fair weather po kami dito sa probinsya at balik biyahe na po ang mga barko at flight po.
Kamusta po yung mga apektadong barangay? Ilan po ang, meron po ba mga binaha? We believe kasi mas sa hangin po itong epekto ni Bagyong Pepito.
Opo, dito po sa lalawigan ng Catanduanes, yung mga lugar po na binaha, meron po kami. We have, based sa last update po ng PDRRMO, 266 na flood prone areas or flood susceptible areas dito or barangay sa Catanduanes. Pero yung mga heavily na naapektuhan po, yung mga malapit po sa coastal areas because of the storm surge po and mga malapit po sa mga bodies of water tulad ng ilog po.
Oo. Ilan po ulit barangay itong apektado sa ngayon? Kanina nasabi niya 266 flood prone areas. So we're talking about how many barangays po ito, Miss Camille?
Ayan po, 266 po barangays po yun na flood susceptible. Pero pagdating po sa mga affected barangays po, we are 315 barangays, lahat po iyon apektado po nitong bagyo po.
Oh, malaki po yung barangay na apektado halos.
Hindi, buong ano na mismo, buong isla, buong isla.
Buong halos sa Yes, opo.
Okay, yes po. Ang heavily affected na individuals po sa amin umabot po per record po 119,000 po nakatao. And sa families po, that's 34,000 po. Again, as of yesterday pa po itong data po.
Nag-subside na po ba yung tubig sa ngayon?
Thankfully po, yes po, dahil immediately after bagyo, mainit po kaagad yung panahon dito sa Catanduanes.
Dito po sa lawak nung halos buong isla na nga po yung nagkaroon ng tubig, wala naman po tayong casualty so far, Miss Camille?
Yes po, base po sa data, 10 out of 11 reports from the municipalities po, zero casualty pa rin po ang Catanduanes, thankfully po.
119,000 families nga po ang in-evacuate sa ngayon. Na ngayong araw po ipababalikin na rin po natin sa kani-kanila mga bahay.
Yung 119 po ay affected po ng bagyo po, pero sa evacuees na naitala po as of yesterday was 73,000 po individuals. Kaugalian po dito sa Catanduanes na pagkatapos po ng bagyo, tumba man ang bahay or hindi, ay nagsisiuwian po kaagad ang aming mga evacuees para ikumpuni ang kanilang mga bahay po.
Kamusta po ang kuryente natin dyan, maging po yung linya ng komunikasyon?
Kuryente po effective November 16 po, total power shutdown po kami. And in-expect natin po, since we are comparing this with the damages we've received from Super Typhoon Rolly to 4 years ago po, 2020, we expect po hindi lang po week time ang restoration nito, kundi aabutin ng month.
Sa signal naman po, telco signal, wala po. Generally, wala pong telco signal sa lahat ng munisipyo. Baswerte na lang po kami dito sa Virac kasi nasa ibabang parte po kami, pero pahirapan pa rin po ang telco signal. Kailangan po namin literal umakyat po sa mga matataas na parte ng bahay po o establishmento.
Opo. So nabanggit niyo itong supply ng kuryente. Nasaan ka po ngayon, Ma'am Camille? Nasaan ka eksakto?
Right now po, since I am taking calls as early as 5 a.m. po, nandito pa rin po ako sa bahay pero nasa rooftop po ako. I am running on power bank. Sa Emergency Operations Center po ng lalawigan po, we are running sa generator po ang aming power.
Opo, opo. <clears throat> Nasa Virac ka ba ngayon?
Yes po, dito po tayo sa Capital Town sa Virac po.
Opo. Okay. Sige po. So sa ngayon po, kitang-kita mo dyan, paglabas mo ng bahay, nagtumbahan lahat ng poste ng kuryente?
Dito po sa amin, yung mga wires, particularly sa Virac po and some poste po, kasi again, nasa southern po kami. Pero sa northern po, pataas po yan. Yung mga poste po talaga doon kung saan-saan na po na.
Okay. Opo. Saan kayo kumukuha ng power supply ninyo? Sa barge ba kayo kumukuha, being an island province?
Dito po sa probinsya po, and of course, meron po kami mga nakapreposition na mga supplies po before po talaga ang typhoon. Sa Kapitolyo po, yun po, may generators din po kami.
Opo, hindi. Pero kung walang kalamidad, saan kumukuha ng power supply ang Catanduanes?
From outside po, definitely po talaga. Kaya naghihintay kami, pinaghihintay namin itong makabalik yung biyahe. Thankfully po, today meron.
Opo. Who's managing your power supply there? Ano ba yan? Cooperative din?
It's a cooperative po. It's called Ficelco po.
Okay. Opo, opo. Pero sa ngayon po, dahil nga maganda na ang panahon, kailangan na kailangan ng suporta ng ilang power cooperatives para maibalik nga itong, maitayo itong mga nagtumbahang poste at maikabit ang linya.
Yes po, kailangan po namin ng tulong ng mga tawag dito, power restoration teams ng iba't ibang mga co-ops po from outside of Catanduanes po.
Opo. Sige po. But so far ho naman, ang OCD ba ay nakatugon na? Natawagan na ba ito ni Governor ng inyong lalawigan para po sa responde?
Yes po, natawagan na po ito ni Governor. Actually, si Typhoon pa po meron na communication. Pati po kahapon nakausap na din po natin ng OCD. Ongoing po yung pagplano kung paano may papadala ngayon. But thankfully po nga po, balik biyahe na po ang barko sa ang mga flight po. So magsisidatingan na po hopefully yung mga tulong na iyan.
Opo, opo. Opo, but so far ho naman, sabi nga ninyo, balik na ho yung mga flights. Wala ho tayong problema sa airport natin. Yung infrastruktura doon, pati ang ating control tower, okay po naman.
Right now po, operational, nagsusurvive pa po yung kaisa-isang airport natin dito sa Virac po.
Ay, ako, good to know. Sige po. So sa ngayon po, kumusta ang inyong supply ng pagkain?
Sa supply po ng pagkain, siyempre early po ang aming preemptive measure. So lahat po ng mga Catanduanes nakapagbili po ng kanilang mga supply ng pagkain. Pero yung mga preposition goods namin, dahil ilang bagyo na po ang na dumaan in a span of 2 weeks, 3 weeks po, paubos po ang aming mga goods dito. Kaya kailangan po namin ng tulong mula sa labas po.
Opo, sige po. Ito po sa gobyerno, ano po? Kumusta ang supply basically dyan ng commercial? Commercial rice at maging ang commercial products po naman sa inyo pong mga supermarket?
Right now po, alam ko po meron pa rin pong natitira po. But again po, nag-panic buying yung mga tao na nag-announce tayo ng preemptive measures. But hopefully po yung mga warehouse po ng mga private establishments, meron pa po natitira. And lalo na po ngayon nabalik na po ang biyahe ng mga barko.
Okay, sige po. So sa ngayon po, ano po ang inyong priority? Ano po ang mga pangangailangan natin kung sakasakali pong may re-responde dyan, NGOs man po ito o maging ang gobyerno?
Siyempre po para patuloy po ang operasyon ng aming mga LGUs po, makapag-communicate at report, kailangan po namin ng power restoration teams para sa aming power restoration. Kailangan po namin ng maisaayos po ng mga telcos yung kanilang mga cell sites as soon as possible to aid the communication gap po. Kailangan po ng in-kind donation, food packs, hygiene kits, malinis na tubig, GI sheets po or construction materials para sa ating mga kababayan.
Okay, kumusta po ang supply ng petrolyo dyan? Meron ba enough supply sa petrolyo para po sa mga generators ninyo at mga sasakyan?
Meron pa po sa ngayon, but
Opo, opo. Ano pong report sa inyo dyan ng mga local po na in mga gas stations? Ilang araw pong supply ninyo?
wala po kaming nakukuhang report, pero inaasahan po namin na
Opo. Sige po, nag-choppy ng ating signal. But ang pinakamagandang balita po dito, wala kayong report ng casualties at maging injuries po, ma'am?
wala po so far na due to po, wala po.
Ay, salamat po na marami. Sige po, kami tatawag sa kinaukulan po dito para po nga alamin din kung ano po ang responding may magagawa ngayon ng national government dito po sa inyong sitwasyon. Salamat po na marami sa inyo, Ma'am Camille. At Godspeed, ma'am, and good luck.
Marami.
Opo, thank you.